Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kanina nga ay naganap na ang first round ng N B A draft kung saan nanguna dyan ang French wing player Zaccharie Risacher mula sa France na napunta sa Atlanta Hawks. At number two pick naman si Alexander Sarr na taga France din at napunta sa Washington Wizards. So back-to-back years nga na taga France ang number one pick. Taga France din ang Rookie of the Year at ang reigning Defensive Player of the Year. So French takeover nga ang nagaganap lately mga kaibigan. Sa ngayon ay hindi pa tiyak kung maglalaro ang top two picks ng draft ngayon sa Paris Olympics. Ang number three pick naman ng Houston Rockets ay si Reed Sheppard na isang sniper. Subalit madami nga nakaabang sa kung ano ba ang gagawin ng Spurs sa draft na ito dahil hawak nila ang number four and number eight pick at pinili nga nila ang combo guard ng back-to-back national champions UConn Stephon Castle. Isang six foot six point guard, shooting guard, kaya din na maglaro ng small forward sa isang small ball lineup. Siya ay isang solid perimeter defender, probably the best sa draft class na ito at posibleng main reason kung bakit siya pinili ng Spurs. Bukod na lang nga sa nanggaling siya sa isang winning culture sa kolehiyo, si Castle nga ay isang guard na may same body build kay Devin Vassell o kaya naman DeJounte Murray. Ganun din nga si Derrick White na dating player ng Spurs. Mga long guards sa kayang maging epektibo as a two-way player. Habang madami naman ang nagulat sa ginawa ng Spurs sa kanilang number eight pick dahil kinuha nila ang gusto ng lahat na kunin nila in the first place, at ito nga ay si Rob Dillingham. Arguably the most talented player mula sa draft na ito, six foot two na may handles na mala Kyrie at very athletic. Typical talented American point guard nga ito. Ganun pa man, agad nga itong trinade ng Spurs patungo sa Minnesota Timberwolves kapalit ang twenty thirty-one unprotected first round pick at twenty thirty pick swap top one protected. Madaming fans ang disappointed sa San Antonio Spurs, ngunit posibleng may pinaplano nga sila dito. Madaming nagsasabi na wala silang pakialam sa pick in six years. Ang kailangan nga daw ay yung makakatulong na ngayon. Subalit mukhang hindi naman ito gagamitin ng Spurs para sa draft, bagkus sa isang big trade para sa isang star player a year or two from now kapag talagang hinog na nga si Wemby. Isang move na nakatingin sa future at hindi sa ngayon na sinasabi ng madami bilang ang worst draft class in the recent years. Habang sa Minnesota naman ay good move din ito dahil isang player nga si Rob Dillingham na makakatulong na ngayon sa kanila at pwedeng punuan ang pwesto ni Mike Conley kapag tapos na ang kontrata nito in two seasons at may edad na ito na thirty-eight years old. Obviously ay nag-take ang Spurs ng much more patient approach. They plan to develop Wemby to an M V P type of player, si Stephon Castle to a DeJounte Murray, Kawhi Leonard type of two-way wing player. Andyan si Devin Vassell, the very solid shot maker. At may mga draft picks sila to go after another star while still having the cap space to sign another star sa free agency this year or next year. Tila ba tulad ng ginawa ng Knicks para kay Bridges, nag-ipon lang nga sila ng draft picks para makipag-trade sa piece na Nila. Madami ang nagduda sa kanila noon nang bitawan nila si Dejounte Murray, Derrick White at iba pa. Subalit hindi nila nakita ang vision ng Spurs na nakatutok na sa years ahead na N B A draft at nakuha nga nila si Victor Wembanyama. So if they make all the right moves, nasa tamang direksyon ng Spurs. Hindi sila magiging championship contender this year, ngunit sila ay patungo dito sa mga susunod na taon kapag naging healthy sila at nagawa nila ang tamang mga trade at free agent signings. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?